Una na po kasing nabalita at kumalat sa social media, pinag-usapan ng mga kababayan natin na kuno ay merong relasyon nga eto si Bato de la Rosa at si Sara Duterte. Meron pa ngang mga bali-balita na meron kunong anak etong dalawang ito. <laughs> Masaklap, pero mukhang binabalikan na kayo ng mga ginawa ng mga diehard. Matinding paninira, matinding fake news ang ginagawa ng mga diehard or ang ginawa ng mga diehard kay Atty. Leni Robredo at sa marami pang iba na ayaw kay Duterte, sabihin na natin, itinuturing yung kalaban at kaaway kayong mga DDS. So yun po ang una na pinag-usapan. Sa issue na ito, ito pong pagkakulong nga na itong si Zuleika Lopez na Chief of Staff ni Sara Duterte, kumakalat din po ang balita na may relasyon kuno etong dalawa, si Zuleika Lopez at si Sara Duterte. Matapang yung statement, ang pahayag ni Ramon Tulfo at yung parang confirmed na confirmed niya kung na totoo nga yung relasyon na yon. Ibig sabihin, may relasyon si Sara Duterte at si Zuleika Lopez matagal na. <laughs> So sa puntong ito, mukhang si Bato naman ngayon ang nanggagalaiti daw sa galit. Sabi kasi, napakamalisyoso daw na itong pahayag na ito ni Ramon Tulfo. Coming from you, Mr. Bato de la Rosa, sino ba ang mga malisyoso sa mundong ito, sa ating lipunan? Hindi ba't kayong mga diehard, 'di ba? Malala kayong mag-hallucinate, <laughs> mag-isip ng kung ano-ano sa mga issues na wala naman talagang katotohanan. Eto, Senator Bato de la Rosa slammed columnist Ramon Tulfo for claiming that Vice President Sara Duterte and her Chief of Staff, Attorney Zuleika Lopez, are lovers. So sabi ng mga netizens, mukhang nagseselos daw etong si Bato. Now you see, nakabuo tayo ngayon ng love triangle sa katauhan ni Sara Duterte, ni Bato de la Rosa at ni Zuleika Lopez. Malisyoso na kung yan ang iniisip mo, Mr. Bato de la Rosa. Kasi ang OA-OA na po, yung mga nakikita ng mga netizens kung paano protektahan na lang si Sara Duterte, ang kanyang office, ang kanyang chief of staff, 'di ba? In the same way, kung paano mo namang depensahan si Sara Duterte, kahit alam mo sa sarili mo na pahiyang-pahiya ka na, kahit alam mo sa sarili mo na tanga ka na, 'di ba? So, yan ba? Yan ba ang talagang galing pa sa bibig mo yung salitang malisyoso? Good luck.